Ay, ay, ay! What's up, what's up sa inyo mga tigasin? Bali alas diyes na nga pala ng umaga niyan.
Na
Puyat kagabi, kaka-edit, kaya ito tinanghali na ako ng gising.
alam
Ko sa mga gantong oras, medyo wala nang pasahero neto dahil halos karamihan ng customer neto nasa kani-kanilang mga trabaho na.
to ang
Oras kasi ng rush hour sa umaga, bali alas sais ng umaga hanggang alas diyes. Yung oras na yan yung kasagsagan ng booking.
at
Dahil na late ako ng gising, magtsatsaga tayo sa paisa-isang customer.
madalas
Madalas kasi meron akong ginagawa sa hapon kaya hindi na ako nakakalabas, kaya mas pinipili ko na lang na umaga. At heto, mabuti kakalabas ko pa lang ng lugar namin, may pumasok sa akin agad.
at talaga
Talaga nga naman, oh, blessing. Bali dito ko nga pala pinikap si madam sa may Langare, Caloocan, tapos ihahatid lang natin siya sa may pizza, Paho.
may may at
Medyo malapit-lapit lang to. Kung magtutuloy na puro ganto, okay na sa akin yon.
kukuha
Kuha lang naman tayo ng panghapunan natin para mamayang gabi, solve na solve na.
na
Bago nga pala sumakay si madam dyan, tinanong ko muna siya kung gagamit siya ng shower cap. Sabi niya hindi na daw, kaya ayan, umalis na kami agad. Bali nineteen minutes nga lang pala yung travel time namin.
bad habang
Habang bumabiyahe nga pala kami ni madam dyan, gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa panonood at suporta nyo sa akin.
nyo at
Kung napansin nyo po yung umpisa ng video na to, mga logo po ng brands na lumabas.
may sa
Sana po suportahan nyo rin po sila.
katulad
Tulad ng pagsuporta nyo sa akin dahil kahit maliit pa lang po ako, pinagkatiwalaan nila ako.
mara
Maraming maraming salamat po C S T Tires.
sigurado
Siguradong quality quality to at makakasama natin sa mga biyahe natin. At syempre sa Sublimed Sportswear Apparel.
kung
Mapapansin nyo po, ayan yung lagi kong suot-suot na long sleeve.
at
Dahil dyan napoprotektahan yung balat natin sa sinag ng araw.
air
Cold na po yung tela niyan, kaya siguradong sigurado po ako na hindi kayo pagpapawisan. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga brand na nagtitiwala sa akin. Sa mga nanonood po, maraming maraming salamat din po sa inyo.
at at
Ito, hindi nga nagtagal, nakarating na tayo dito sa may Pizza Hut, May Paho branch. Ito kasi natin idadrop si ma'am.
dito sa
Sana nga pagka-success na itong booking na to ay pasukan tayo agad. Hindi naman ako sasagad ngayong araw, makakuha lang ako ng panghapunan, uuwi na agad ako.
hindi
Kaya sana magtuloy-tuloy yung pasok, wag na masyadong lumayo yung booking, di ba?
kaya at ka
Kahit gurami yung pumasok, okay lang.
gurang
Gurami, ayan po yung term namin mga M C taxi pag malalapit lang po yung drop off ng customer. Pero para sa akin, okay na yun dahil pag pinagsama-sama yon, malaki na rin po.
pera na
Nakababa na si madam, syempre inabot niya na rin sa akin yung helmet niya, mamaya baka makalimutan pa. fifty-nine pesos nga pala yung dapat na ibabayad sa akin ni madam, binigyan niya ako ng one hundred at dahil wala akong barya, hiningian ko siya ng nine pesos para bigyan ko siya ng fifty.
ya
O, di ba? Ang galing ko magmat, no? At heto na nga yung sinasabi sa hula, wala na pumasok sa akin booking pagkahatid ko kay madam.
at
Kaysa mabugnot, uminom muna ako dyan ng taho.
sig
Sigurado naman maya-maya papasukan na rin tayo. O, paano ba yan mga katigasin?
o kita vlog
Kita-kits ulit tayo sa next vlog. Huwag pong kalimutan mag-like and follow. Syempre, share nyo na rin to. Oo nga pala, comment nyo na rin kung saan lugar kayo para alam ko kung saan na umabot tong mga video ko.
o
Hanggang sa muli, bye-bye!
hanggang.
A, A, A!